Welcome to my palace.
Prince Dannebrog. Look the other way and call it a social experiment.
Hello guys, ngayong araw nga pala ay susunduin natin ang misis ko sa airport ng Copenhagen. Kaya kita kits. Sa kasamaang palad guys, naiwan ako ng tren. Ang bilis ng oras. Nag-C R lang ako saglit tapos pagbalik ko, ano na, eksaktong alis na ng tren. Ay, naantok siguro talaga ako. Galing pa sa trabaho at wala nang tulog guys.
At sa wakas nga guys, ayun, dumating na siya at nandito na siya sa train station ng Copenhagen.
New York.
Look the other way and call it a social experiment. Let's just say, in the name of democracy, we'll let the hippies try and create a utopia. Maybe we can.
<laughs> Yeah. Yeah. Mm.
At dahil nga guys, nandito na siya sa Copenhagen ay hindi na rin namin pinalagpas na mamasyal dito at tingnan kung ano ang meron dito sa Copenhagen. Kung saan ba kami ulit mamamasyal sa susunod guys.
Ay, ganda naman dyan. <laughs> Shopping agad si Inday oh. <laughs>
Lapit sa train.
Ano siya mga twenty twenty oh. Oh, very.
Na kami dito sa isang buffet dito sa may Copenhagen na Asian foods.
Wow. Ano ba mga pagkain dyan? <laughs> Ah, doon. Grabe oh. Kaon, banat. Sinigang.
At hindi ko na nga din pinalagpas guys na kumuha ng pagkain para maumpisahan ko na at gutom na gutom na din ako guys.
Ikaw naman ito yung nakita natin sa Jessica Soho. Ay, hindi ba ikaw? Ha?
Talaga palagi daw talaga pinipilahan tong waffle nila Ken. So we're lucky.
Ay,
Nakita pala namin dito guys ang Pilipina na na-interview dati ni Bernadette Sembrano guys. Dati sa kanyang vlog na nagpunta siya dito sa Denmark.
Copenhagen. Ang galing, no?
Mga iha! Mga iha! <laughs> Ayaw, uy! <laughs>
Dito pala guys sa may Copenhagen ay pwede rin kayo mag-arkila at magbayad ng hindi naman masyadong kamahalan sa kanilang tourist boat. At pwede na nila kayong ipasyal at iikot sa Copenhagen.
Very famous.
Makikita ninyo guys ang iba't ibang structure at iba't ibang mga historical place dito sa Copenhagen.
We got a church, but it was sixteen thirty-seven church, and they had church to they have changed the church service.
Ah, grabe oh.
That's Paul behind us
<laughs>
you know, stretching the entire
At dito nga guys ay umpisa na natin na mamasyal at ipapasyal ko kayo dito.
So
At sana mag-enjoy kayo sa inyong panonood.
and they just got creative instead, and they said, you know what, let's just take a yellow building it five years ago.
Sana meron din kayo maging idea sa susunod na papasyalan dito sa Copenhagen guys.
The glass walls on the side of the bridge, those were put up because that's where people fell in. And you think that would be the end of the story, but they weren't always yellow. Yeah, folks, is the third edition of the Inner Harbor Bridge, now with fun rainbow colored glass walls. I think we made it. One more thing to be said about it. Can you see it opens in the middle there? In the middle. Houses down there, you recognize from the Google search of Copenhagen, and it is the biggest tourist trap we've ever created. But it was built three hundred fifty years ago by sailors and soldiers. And back then, they turned it into one giant pub, and it was actually quite dangerous for hundreds of years. But it's, it's Scandinavian minimalist climbers.
Yan, nagre-recycle ng mga basura.
Mga plastic.
Oo. Yung mga marites dyan, eh, dyan dapat nare-recycle. Oh.
Here we have Paul. In there, we built torpedo boats during the Cold War, which is why you can sail through the building, as you can see in the middle here. Now we got some T V celebrities you don't know probably. But Blachman is the name of the guy living down there. He's like our version of Simon Cowell, the designated asshole of the X Factor panel. Our version, though, is bald. Perfect. That is good on the bridge. That makes it probably the best job to the see our flag.
Ah.
See it there, waving in the wind? Prince Dannebrog. The hover completely levels the wind. No worries in case of change. We can still get a photo of the most photographed street in the world.
Ah, no? Oh. Bilog
What we're looking at is the front of the building. The, the, the surface of the building is covered with black marble. That's
Tingin ka.
And on either side is is either the Greek god of the ocean, Poseidon, who was a colonial time house destroyed after demolition. So the best bet is that's the neighborhood. You can see
Look at this. Hey.
Hello guys, uh, papapasukin ko sila sa aking palasyo.
Ah, tingin kayo. This way.
Welcome to my palace. <laughs> It's a joke.